Mapipinsala o mawawasak ang taong mapagmalabis. Inutusan tayo ng Islam na maging katamtaman, moderation sa lahat ng bagay, maging sa salita man ito o sa gawa. Pinadali sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga bagay-bagay, kaya huwag pahirapan ang sarili dahil mahulog ka sa pagmamalabis. At ito ay kabilang sa mawawasak o mapipinsala. Halakal mutanatti'un. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mawawasak o mapipinsala ang taong mag- mapagmalabis. Sinabi niya ito ng tatlong beses. At sinabi sa ibang hadis, katunayan ang relihiyon ay madali. Walang sinuman na magpahirap sa sarili maliban na lamang na siya ay maging talunan. Halimbawa ng mapagmalabis ay ayaw na niyang mag-asawa at ibaling na lamang ang sarili sa pag-ibada. Pangalawa, ayaw na magsagawa ng tayammum kahit nahirapan na sa paggamit ng tubig at marami pang iba.